Nakapagpalaot na nga ulit ako ng araw na to. Dalawang oras na nga ako dito sa laot at parang napapag-isip-isip ko na parang gusto ko nang umuwi kasi nga walang kumakagat doon sa aking pain. Sa pag-aantay ko ng ilang sandali pa ay naramdaman ko na may kumagat sa aking pain at agad-agad ko naman itong hinanap. Nararamdaman ko dito sa taas na may nasabitan talagang isda kaya ito unti-unti ko na siyang inaangat. Sa ganitong sitwasyon nga, ramdam mo na may isda na pero hindi pa sigurado na talagang ito ay mahuhuli mo kasi maraming posibilidad na mangyari dyan. Pwedeng makawala habang hinahatak mo or, or maputol yung line mo, lalo na kung malaki talaga yung napasibad mo. Pero sa sitwasyon natin ngayon, nararamdaman ko na hindi naman kalakihan ang isda na nasabitan natin. Kaya mataas yung chance na mahuli talaga natin to. Dito nga habang hinahatak ko ito pataas ay palaisipan pa rin sa akin, hindi lang sa akin, maging sa lahat ng mga isda na nakakapasibad ng isda. Ano bang isda itong nasabitan ko? Pero ang kalimitang nangyayari ay hindi na mahalaga kung anong isda yung nasabitan. Ang mahalaga ay mayroong maiuuwi. Hindi nga katagalan ay lumabas na ang pabigat ng aking line at ilang dipa na lang ay makikita ko na kung ano yung isda na nahuli natin.
Yeah.
At paglabas nga ng isda ay nakita ko na pakoy pala ang nahuli natin. Ang ibang tawag namin dito ay magbasoy.
Pakoy, ang laki.
Sa inyong lugar, anong tawag sa inyo ng ganitong isda at kinakain ba sa inyo to? Ang plano ko nga pala sa isdang ito ay gusto ko sana siyang pakawalan. Ang problema, patay na siya. Inilabas na niya yung kanyang bituka at saka yung kanyang mga atay. Kung kaya't hindi na natin siya pinakawalan. Bagkus inuwi na lang natin at ibibigay na lang natin sa kung sino man ang gustong kumain ito. Kasi sa akin or sa amin ay hindi kami kumakain ng ganitong isda. Sa inyo ba, kinakain ba sa inyo ang ganitong isda?